Good morning mga katoyong. So kahapon may nangyaring sunog. So may na-rescue na dog. So dinala rito ng team user natin sa base. So ito na siya ngayon. Kawawa naman. Ayan siya oh. Ayan, so kawawa naman yung aso. Hindi niya na kinaya yung stress. Kaya binawian na siya ng buhay. So gagawin na lang ng team ng rescue. So ililibing na lang natin. Dadalhin sana namin sa agri para i-turn over. Kaso negative na rin siya. Kawawa naman yung aso. So andito yung team natin. Ayan si Mark A. Sumawan. Team natin, puntahan natin nandito.
Wow.
Maghuhukay sila ng paglilibingan. So ayun, kita nyo. Ito yung place na maluwag para mahukay yung paglilibingan. So ayan mga katoyong, nag-i-start na maghukay yung ating team. Siyempre kasama tayo dyan. So babaritahin ko muna yung lupa habang hinuhukay ni Sir Ariel para dyan namin ilibing si Doggy na namatay sa sunog, na i-rescue sana, kaya lang hindi niya kinaya. Kawawa naman. Ayan, nagmamadali na kami dyan kasi masyadong mainit. Kaya binibilisan na namin ang paghukay. So guys, ayan na siya yung aso na stress masyado. Kaya ilalagay natin siya rito para ilibing na doon sa naghuhukay yung mga tropa natin. So kawawa naman, ililibing natin itong aso. Ayan, kung makikita nyo siya, ayan siya oh. So libing na lang natin siya. To turn over sana namin sa agri to. Kaya lang wala na siya. Pero at least nabigyan natin siya ng magandang libing at hindi na itapon basta-basta. To turn over sana to eh. Ito yung nasunog na aso na nirescue kahapon na pinost ng ating Taytay News. Siya yung nakapost sa Taytay News. So hindi niya na kinaya yung stress kaya na nawala na siya ng hininga na sobrang dami niyang paso sa katawan. So tara, libingan natin siya.
Sige na yan.
Yung siren mo, siren. Pasya ka na dyan, do.
So ayan mga katoyo, nilibing na ng team natin yung aso na na-rescue. Kawawa naman siya.
Grabe yung paso niya, no?
So tignan mo yung paso niya doon. Oh. Sige na, takpan nyo na.
Ayusin mo yung ano, para
Tawid mo muna si Jonah.
Wag.
Yung ulo.
Ito, ito, ito. Run free! Yan. Free na siya ngayon. Papunta na siyang langit. Siya nailibing na. So, okay na. Thank you very much. Salamat sa mga nanonood. Salamat sa nag-comment sa Facebook na pinost ng ating Taytay News. Yung asong nasunog, ito nilibing na namin kasi hindi na siya nakarecover. So, thank you very much. Salamat sa inyo lahat.